Yayaman ka kung alam mo ang problema kung bakit ka nanatiling mahirap. Ang ating isip ay mas mahusay sa paghahanap ng mga problema kaysa sa paghahanap ng mga solusyon.
Human brain cannot comprehend the negative. It is incapable. Yes, it's true. I'll give you an example. No, no, I'll give you an example. You don't have to believe me. I'll prove it. I'll prove it. Okay? The human brain cannot comprehend the negative. You ready? Don't think of an elephant. You can't tell the human brain not to do something, right? And so what happens is we very often reinforce things when we put things in the negative, right?
Kaya ang gagawin natin ay gagamitin natin ang likas na kakayahang ito upang alamin ang mga problema para manatiling mahirap at malaman mo sa sarili mo kung anong aksyon ang gagawin mo para dito. Kaya panoorin mo hanggang sa huli ang video na ito, at kung maaari magbigay ka din ng advice para sa pang number 10 na problema. Number 1. Maraming salita walang gawa. Mag-post tungkol sa iyong mga goals, mag-post tungkol sa iyong mga affirmations, sa iyong plano sa buong araw sa kung ano-anong bagay na mga paghahanda na ang totoo ay wala naman kinalaman o wala ka naman talagang natatapos na gawain. Isa ito sa mga makikita natin sa mga community sa internet na usong pag-usapan ng mga tao ang tungkol sa mga plano nilang gawin sa halip na talagang umaaksyon sila. Kaya ipapayo ko sa iyo sa halip na gamitin mo ang lahat ng oras mo sa paghahanda at pagpaplano ay umaksyon ka na sa mga bagay na sa tingin mo ay dapat mong gawin upang makatapos sa iyong mga gawain na magpapalapit sa iyong goals. Minsan ang pagkilos at aktong paggawa lang ang kailangang gawin. Number 2. Magsimula bukas. Kaya kung ano man ang gusto mong gawin, kung gusto mong mag-ipon, magsimula ng negosyo, at mag-practice ng bagong skill o kung ano man mga gusto mong gawin na makaka-improve sa sarili mo at magpapaunlad sa buhay mo. Bukas mo na lang gawin, o sa susunod na araw, o next week, pwede ding next month, para siguradong manatili kang mahirap sa mga pagpapabukas mo. Kaya ang tamang oras para sa lahat ng gusto mong gawin ay ngayon na. Action na! Number 3. Isipin na ang mundo ay hindi patas. Na bakit ka pinanganak na mahirap, na dapat may pamanang yaman sa'yo ang mga magulang mo, at lalo na isipin na bakit ang mayayaman ay lalong yumayaman, at ang mahirap ay lalong naghihirap. Iisipin mo na ito ay hindi patas, at dapat pantay-pantay lang ang yaman ng tao, walang mahirap at walang mayaman.
Lahat ng kaisipang ito na walang kinalaman sa pagpapaunlad sa sarili mo na sa halip na gumagawa ka ng paraan para matupad mo ang pangarap mo ay nauwi lang ito sa Number 4. Sisihin ang iyong kalagayan at magreklamo. Nagrereklamo tungkol sa mga bagay na hindi mo makontrol. Sa pag-iisip na ang mundo ay hindi patas at pagkatapos ay magrereklamo ka at magbebenta ka ng daing mo sa buhay, magrereklamo ka na matataas ang bilihin, na nakakapagod na magtrabaho, na ang traffic sa kalsada, at pati ang panahon ay inirereklamo mo, kahit na wala naman magagawa ang mga ito sa buhay mo at walang mababago sa kalagayan mo ngayon. Kahit na maghapon at magdamag kang magreklamo ay walang mababago. Ang tanging mababago mo lang ay ang sarili mo. Paunlarin mo ang sarili mo. Number 5. Magbasa ng maraming libro at pagkatapos ay wala kang gagawin. Ito ay nalalapit sa ningas-kugon na ugali ng mga Pinoy. Karamihan ng mga tao ay nag-uusap tungkol sa mga libro na dapat basahin. May mga magpo-post na nabasa nilang mga libro, may magsasabi na kung nakailang libro na silang nabasa, ngunit kung mapapansin mo na sa dami ng libro nilang nabasa sa mga taon lumipas, ay wala pa ring nababago sa buhay nila. Kaya ikaw magbasa ka ng libro o makinig ng audiobooks na mai-apply mo kaagad at magagamit mo ang mga prinsipyo nito sa buhay mo. Number 6. Umaasa ka sa gobyerno. Hinihintay mo o ginagawa mong obligasyon na tulungan ka ng gobyerno o umasa na may ibang taong tutulong sa iyo. Ang totoo ay walang ibang tao na tutulong sa iyo maliban sa sarili mo. Maging responsable ka sa sarili mong buhay. Number 7. Kumuha ng payo sa mga mahihirap kung paano maging mayaman. Kaya isipin mo muna yan, kung tama bang kumuha ng advice sa mahihirap na nakapaligid sa iyo kung ano ang gagawin mo para yumaman, tapos sasabihan ka nila kung ano ang dapat mong gawin kahit wala silang ideya kung paano ito talaga magagawa. Kaya dapat maghanap ka ng mentor na may resulta na makukuhanan mo ng payo. Makisama ka sa 5 taong mauunlad at mayayaman, siguradong marami kang mapupulot na aral at strategy. Number 8. Nabigo ng isang beses at mag-quit ka agad. Iisipin mo kaagad na ang pangarap mo ay hindi para sa'yo. Iisipin mo na, sa palagay ko ang success ay hindi para sa akin, sa palagay ko ang negosyo ay hindi para sa akin, sa palagay ko ang pagiging leader ay hindi para sa akin, sa palagay mo na lahat ng bagay ay hindi para sa'yo, dahil nabigo ka minsan at nasaktan kaya, indahin mo yung nararamdaman mong sakit. Ang kabiguan ay mahalagang bahagi ng iyong success dahil dito ka kukuha ng pundasyon upang maging matatag sa buhay.
Ito ang magtuturo sa iyo ng mga bagay na hindi mo mababasa sa libro o makukuha sa advice ng ibang tao. Kaya huwag kang matakot magkamali, masaktan at mabigo. Araw-araw sa atin ipinararamdam ng Diyos na may pag-asa. At mula ito sa kanyang munting regalo sa atin, ang ating buhay. Hanggat may buhay tayo ay may pag-asa. Wala ito sa kung sino ang mga naunang nagtagumpay. Ito ay kung sino ang magtatagal sa tagumpay. Number 9. Hindi ginagawa kung ano ang pinakamahalaga. Nagtatrabaho ka sa buong araw, masyado kang busy, puno ka ng mga gawain na akala mo ay ang pinakamahalagang gawain para sa pag-abot ng mga goals mo.
What's minor? Now, here's the key on this. Don't major in minor things. If you take up major time to do minor things, I'm telling you, you'll be behind the curve constantly.
Number 10. Medyo mabigat itong paraan na ito, pumili ng asawa o partner na magpapadama sa iyo ng mabigat sa tuwing nagtatrabaho ka para abutin ang mga goals mo. Meron kang pangarap at mayroon kang mga bagay na kailangan gawin at matupad, ngunit ang taong ito ay palaging magsasabi sa iyo na hindi mo dapat ginagawa yan, ganito ang kailangan mong gawin tapos kung ano-ano pa mga nasasabi. At pagkatapos ay pakiramdam mo kailangan mong ikompormiso ang iyong mga pangarap para sa taong ito. Hindi ka makakilos sa sarili mong diskarte. At ang nagiging problema ay inilalagay mo ang iyong kapalaran sa kamay ng taong ito, at sa halip na suporta ang hingin mo ay permiso mula sa kanya ang kinakailangan mo. Nasa bandang huli kung hindi mo matutupad ang mga pangarap mo, at nagawa mo ito dahil sa kanya. Sino sa tingin mo ang mabibigo? Sino ang sasakit ang loob? Kaya maging responsable ka sa sarili mo at maging responsable ka sa taong pipiliin mong makasama habang buhay. Pumili ka ng taong kahit hindi susuporta sa iyong mga pangarap ay susuportahan ka niya bilang asawa o partner. Na kahit hindi siya sumasang-ayon sa paraan mo ay nagtitiwala siya sa kakayahan mo. At higit sa lahat yung magbibigay respeto sa iyo at mananatili sa tabi mo, sa pagharap mo, sa mga pagsubok patungo sa mga pangarap mo.